Wala pa naman paggalaw sa presyo ng mga Christmas decorations sa Divisoria sa kasalukuyan. Bukod sa Christmas decorations, alamin din natin ang presyohan ng iba pang paninda sa Divisoria mula kay Ryan Lesigues live. Ryan?
Audrey, 28 days na lang Pasko na, kaya naman kaliwat kanan na yung mga panindang Christmas decorations dito sa Divisoria. Madilim pa kanina pero sinisimulan na ni Ruel ilatag ang kanyang mga panindang pangpaskong dekorasyon. Kwento ni Ruel, kailangang doblehin ang sipag sa pagtitinda dahil nananatiling matumal ang bentahan ng mga Christmas decorations dito sa Divisoria. Kung ikukumpara daw sa kaparehong araw nung nakaraang taon, halos doble ang nawala sa kita nila. Kwento niya, isa sa dahilan kung bakit matumal ang bentahan ng mga Christmas decoration ay nahuli silang magbukas ngayong taon.
Habang palapit ng palapit, matumal na eh.
Bakit po kaya?
Nahuli kami ng latag eh. Kasi September pa lang, kasi zero na, halos one month. Nung baka abusan na ng undas, kala namin mabili, di naman pala. Tumal pa din.
Pero umaasa pa kayo na sa mga susunod na araw, eh, kahit pa paano, lalakas pa yung bentahan ng mga ganito?
Sana. Parang wala na eh.
Pero Audrey, sa mga mamimili pa lang ng pangdekorasyon, kompletos recados dito sa Divisoria. Mula Christmas tree na naglalaro mula 350 pesos hanggang 5,000 pesos. Ang Christmas ornaments o yung mga palamuti na sinasabit sa Christmas tree ay 300. Ang Christmas lights ay naglalaro naman sa 100 pesos hanggang 1,500 pesos. Ang Christmas balls ay mabibili ng 85 pesos hanggang 850 pesos kada tube. Wala namang paggalaw ng presyo ng mga Christmas decorations dito sa Divisoria. Audrey, bukas yung mga tindahan ng mga pampasko dito sa Divisoria mula kaninang alas 5 ng umaga at hanggang alas 6 yan ng hapon. Sa gabi kasi, iba na yung mga paninda na mga nakalatag dito sa area ng Divisoria na ating kinaroroonan ngayon. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.